Sa video na ito, susuriin natin ang 9 na hindi kapani-paniwalang benepisyo sa kalusugan ng pag-inom ng buko juice. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Sa mga tropikal na rehiyon ng mundo, lalo na sa Pilipinas, walang inumin ang makakapagpakita ng diwa ng pampalamig na katulad ng buko juice, na kilala rin bilang tubig ng batang niyog. Hinigop man ito mula sa bagong bukas na niyog sa isang maaraw na dalampasigan o ininom ng malamig sa isang mataas na baso sa isang abalang hapon, ang buko juice ay higit pa sa pampawi ng uhaw. Ito ay isang natural na powerhouse na puno ng mahahalagang sustansya, electrolytes, at antioxidants na nagtataguyod ng pangkalahatang kagalingan. Sa loob ng maraming siglo, iginagalang ng mga tao ang mapagpakumbabang puno ng niyog bilang puno ng buhay, dahil halos bawat bahagi nito ay nag-aalok ng sustansya at gamit. Sa maraming kayamanan nito, ang malinaw at matamis na likido na matatagpuan sa loob ng batang berdeng niyog ay namumukod tangi dahil sa maraming benepisyo nito sa kalusugan. Hindi tulad ng mga artificial na lasa ng inumin o matamis na soda, ang buko juice ay natural, mababa sa calories, at mayaman sa mga mineral tulad ng potassium, magnesium, calcium, at sodium, kaya ito ay isang perpektong pagpipilian para sa hydration at paggaling. Ngunit ang mga benepisyo ng buko juice ay higit pa sa pagpawi ng uhaw. Itinatampok ng makabagong pananaliksik at tradisyonal na karunungan ang kakayahan nitong mapalakas ang kalusugan ng puso, mapabuti ang panunaw, mapahusay ang sigla ng balat, makontrol ang presyon ng dugo, at makatulong pa sa pamamahala ng timbang. Ang komposisyon nito ay halos kapareho ng natural na likido ng katawan kaya't ginamit pa nga ito bilang pang-emerhensyang pamalit sa intravenous hydration noong panahon ng digmaan. Sa mundong may malasakit sa kalusugan ngayon, kung saan ang mga tao ay patuloy na naghahanap ng mga natural na alternatibo sa mga naprosesong inumin, ang buko juice ay nagsisilbing simple ngunit makapangyarihang paalala na ang kalikasan ang nagbibigay ng pinakamahusay na mga lunas. Ikaw man ay isang atleta na naghahanap ng natural na electrolyte drink, isang taong namamahala sa mga antas ng asukal sa dugo, o isang taong gustong mapanatili ang isang malusog na pamumuhay, ang pagsasama ng buko juice sa iyong pang-araw-araw na gawain ay maaaring magdulot ng kahangahangang mga resulta. Sa video na ito, susuriin natin ang 9 na hindi kapani-paniwalang benepisyo sa kalusugan ng pag-inom ng buko juice, mula sa kakayahan nitong i-rehydrate ang katawan hanggang sa papel nito sa pagpapanatili ng makinang na balat at pagsuporta sa mahahalagang organo. Sa huli, makikita mo kung bakit ang tropikal na elixir na ito ay talagang nararapat na permanenteng ilagay sa iyong dieta.
Una, natural na hydration at balanseng electrolyte. Ang buko juice ay isa sa mga pinakamahusay na inuming nakapagpapalusog ng kalikasan. Naglalaman ito ng mahahalagang electrolytes tulad ng potassium, sodium, magnesium, at calcium, na tumutulong sa pagpapanatili ng wastong balanse ng likido sa katawan. Ang mga sustansya na ito ay lalong kapaki-pakinabang para sa mga taong labis na pinagpapawisan, nakikibahagi sa pisikal na aktibidad, o nakatira sa mainit na klima. Hindi tulad ng mga komersyal na inuming pampalakasan, ang buko juice ay nagbibigay ng hydration ng walang artificial na mga additives o labis na asukal. Pangalawa, nagtataguyod ng kalusugan ng puso. Ang regular na pagkonsumo ng buko juice ay maaaring suportahan ang kalusugan ng cardiovascular. Ang mataas na nilalaman ng potassium nito ay nakakatulong sa pag-regulate ng presyon ng dugo sa pamamagitan ng pagkontra sa mga epekto ng sodium, pagbabawas ng panganib ng hypertension at stroke. Iminungkahi rin ng mga pag-aaral na ang tubig ng niyog ay maaaring mapabuti ang mga profile ng lipid, pagpapababa ng antas ng masamang kolesterol o LDL habang pinapataas ang magandang kolesterol o HDL, na nagtataguyod ng pangkalahatang kalusugan ng puso. Pangatlo, nakakatulong sa pagtunaw at kalusugan ng gut. Ang buko juice ay naglalaman ng mga bioactive enzyme tulad ng catalase, peroxidase, at dehydrogenase, na tumutulong sa pagtunaw at pagsipsip ng mga sustansya. Maaari rin itong magsilbing banayad at natural na laxative, na nagpapagaan ng tibi at sumusuporta sa malusog na digestive tract. Ang magaan at madaling tunawin na katangian nito ay ginagawa itong mainam para sa mga individual na nagpapagaling mula sa mga sakit sa tiyan o dehydration dahil sa pagtatae. Pang-apat, nagpapalakas ng tungkulin ng kidney at pinipigilan ang mga bato sa kidney. Dahil sa mataas na nilalaman ng potassium at magnesium, ang buko juice ay nakakatulong na maiwasan ang pagbuo ng mga bato sa kidney sa pamamagitan ng pagpapalabnaw ng ihi at pagbabawas ng akumulasyon ng kristal sa mga bato. Ito ay gumaganap bilang isang natural na diuretic, na nagtataguyod ng daloy ng ihi at naglalabas ng mga lason mula sa sistema ng ihi. Ang regular na katamtamang pag-inom ay sumusuporta sa pinakamainam na paggana ng kidney at detoxification. Panglima, nagpapalakas ng kalusugan at kinang ng balat. Ang tubig ng niyog ay mayaman sa cytokinins, mga hormone ng halaman na may mga anti-aging at cell regenerative properties. Ang mga compound na ito, kasama ang mga antioxidant at benepisyo ng hydration, ay nakakatulong na mapanatiling malambot at kumikinang ang balat. Ang pag-inom ng buko juice ay makakatulong na mabawasan ang acne, mga mantsa, at mga palatandaan ng napaaga na pagtanda. Ang ilan ay ginagamit pa ito bilang isang natural na toner para sa isang nakakapreskong at malinis na kutis.
Pang-anim, sinusuportahan ang pamamahala ng timbang. Ang buko juice ay isang inuming mababa sa calorie na maaaring maging bahagi ng isang malusog na plano sa pamamahala ng timbang. Ito ay natural na walang taba at may mas kaunting calories kaysa sa karamihan ng mga fruit juice at soda. Ang natural na tamis nito ay makakatulong na mapigilan ang pagkahilig sa asukal, habang ang mga electrolyte at hydration nito ay nakakatulong na mapanatili ang mga antas ng enerhiya habang nag-eehersisyo. Pinapalakas din nito ang metabolismo at pinapanatili kang busog ng mas matagal. Pangpito, pinapalakas ang immune system. Puno ng mga sustansya tulad ng bitamina C, amino acid, at antioxidant, pinapalakas ng buko juice ang immune system sa pamamagitan ng paglaban sa mga mapaminsalang free radical at pagsuporta sa natural na mekanismo ng depensa ng katawan. Ang regular na pag-inom ay nakakatulong na maiwasan ang mga karaniwang sakit tulad ng sipon, trangkaso, at mga impeksyon, na pinapanatili ang katawan na matatag at malusog. Pangwalo, nakakatulong na i-regulate ang mga antas ng asukal sa dugo. Bagamat medyo matamis, ang buko juice ay may mababang glycemic index, ibig sabihin ay nagdudulot ito ng mas mabagal at mas matatag na pagtaas ng mga antas ng asukal sa dugo. Ang pagkakaroon ng magnesium at amino acid ay sumusuporta rin sa insulin sensitivity, kaya ito ay isang angkop na opsyon sa hydration para sa mga individual na may diabetes o sa mga naghahanap upang pamahalaan ang asukal sa dugo ng natural. Pangsyam, natural na nagde-detox ng katawan. Bilang isang natural na isotonic drink, ang buko juice ay nakakatulong na alisin ang mga lason mula sa katawan sa pamamagitan ng pagsuporta sa paggana ng bato at atay. Ang mga katangiang diuretic nito ay hinihikayat ang regular na pag-ihi, na nag-aalis ng mga dumi at labis na asin. Ang kombinasyon ng mga antioxidant, mineral, at hydration ay nakakatulong din na linisin ang daluyan ng dugo at itaguyod ang pangkalahatang detoxification. Ang buko juice ay higit pa sa isang nakakapreskong tropikal na inumin, ito ay isang nutrient powerhouse na sumusuporta sa kabuoang kalusugan ng katawan. Iniinom man ito ng sariwa mula sa niyog o pinalamig mula sa bote, ang natural na inuming ito ay nag-aalok ng maraming benepisyo, kabilang ang hydration, pinabuting panunaw, pinahusay na kalusugan ng balat, at pinalakas na resistensya. Ang pagsasama ng buko juice sa isang balanseng dieta ay maaaring maging isang simple ngunit epektibong paraan upang mapanatili ang kalusugan ng natural, na muling nagpapatunay na ang pinakamahusay na mga lunas sa kalusugan ay kadalasang nagmumula mismo sa kalikasan. Lagi nating tandaan na ang kalusugan ay mahalaga sa ating katawan.
At dito nagtatapos ang pagbahagi ko sa inyo.
Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.